Kahit pagod na pagod, tiyaga lang po yung ano, ginagawa ko sa anak namin. Sabi nila eh, magpalaba ka na, marami kang pera. Ay, hindi. Hindi basta-basta yung pera na yan. Kung kaya pa, gawin kong lahat.
Kumusta na bahay niyo, Nay? Malapit na matapos, ano?
Malapit na po matapos. Hindi nga ako nakatulog po ilang gabi. Iniisip ko bakit kung paano dumating yung grasya na yan.
Wala, nabaon. Tay, nangyari, ba't nabaon?
Na ano sa kanal, boss?
Ha?
Na ano sa kanal?
Nasakto sa kanal? Yan yung pantambak.
Patambak. Ano yan eh, tatlong load yan eh. Tapos mayroon pa isang load, pati bakal. Ang bakal na ano lang, isasama sa isa. Kulang na silang bakal.
Ito po mga kababayan, day 4 na. Oo. Sige tay, kumusta ang bahay mo tay? Doon tayo tay.
O, sige, malapit na matapos.
Ito po mga kababayan. Day 4 ng bahay ni Jerome. Yung nangyari hindi maganda. Yung dump truck na balahaw.
Yung kabila kasi nagkamali siya, akala niya matigas pa rin doon.
Kaya dito na ilalaglag yung lupa.
O dyan na lang, tandaan nyo lang. April, yan lang. Bawasan lang, baka makaya pag mabawasan. Tayo nila kasi gamitin eh.
Bakal. Ngayon, labanan niya na eh, kay tatayan.
Opo.
Tsaka kay Jerome.
Oo, kay Jerome.
Brass-brass na.
Brush-brush lang po, kay wala akong washing.
Ay. Mabibili niya na yung washing yan. Gawa nung...
Makakabili na po siguro.
Oo, di ba marami po kayo natanggap?
Opo.
Okay. Maibsan na lang ang hirap niya na yun, ah.
Sobrang hirap po.
Pero ngayon, nararamdaman niya na po yung ano, ginhawa.
Ngayon, nararamdaman ko na po ng ginhawa.
Sabi nila eh, magpalaba ka na, marami kang pera. Ay, hindi. Hindi basta-basta yung pera na yan. Kung kaya pa, gawin kong lahat.
Opo, kasi Nay, pag ano po yung pera, Nay, pag naubos, nung biglang naubos,
Yan nga po.
saka pag may emergency, may mahuhugot po kayo, ano po?
Opo. Opo. May mahuhugot.
Baka may ano na, may nanguutang na.
Ay, wala po.
Ah, wala naman. Opo kasi, lalo't ano po, si Jerome ay naggagamot, ano po?
Oo, nagmi-maintenance po siya.
Kumusta na bahay niyo, Nay? Malapit naman tapos, ano?
Malapit na po matapos. Hindi nga ako nakatulog po ilang gabi. Iniisip ko bakit kung paano dumating yung grasya na yan.
Miracle, ano, Nay?
<laughs>
Sabi,
Hindi namin nakalain po na darating yan.
po, sabi nga po ni Daddy Frankie, hanggat tayo nananalangin, darating ang grasya na hindi natin nakakalain.
Opo.
Basta lagi pong manalig kay Lord. Ano po?
Manalig kay Papa Jesus.
Totoo yung kasabihan nila po, ano, habang may buhay, may pag-asa, ano, Nay?
Oo, totoong totoo po. Maniniwala na po ako.
Naniniwala lang po kayo kay Daddy Frankie, Nay?
Opo.
Anong masabi?
Tiwalang tiwala na po ako kay Daddy Frankie, kaya nasubukan ko na yung ginagawa.
Ano pong masabi niyo po para sa mga nakapalo kay Daddy Frankie, nakasubscribe?
Maraming maraming salamat po, sabi ko. Tapos ngayon, lahat po ng kapitbahay ko po, dati hindi yan pinapanood si Daddy Frankie. Ngayon, lahat na po. Yan na lang po yung binabantayan nila.
Kay Daddy Frankie na.
Kay Daddy Frankie.
Mm-hmm. Baka isa din sila sa matutulungan, ano po?
Opo.
Basta nakapalo at nakasubscribe.
Marami pong nagtatanong kung ano yung ginawa namin. Sabi ko, si Mr. ko lang ang nag-ano kay Papa, ay Daddy Frankie. Nagpalo na nagpalo, dasal lang kami ng dasal, na sana ay makita namin si Daddy Frankie at sana makarating dito sa aming bahay. Makita niya ang sitwasyon namin kung gaano kami naghirap. Yun lang po.
Nakita ni Daddy Frankie.
Nakita ni Daddy Frankie po, ayan po, tinulungan kami ni Daddy Frankie na hindi namin akalain na ang laki-laki po ng tulong ni Daddy Frankie sa amin. Nabunot po ng tinik sa dibdib na nag-iisip ng hirap ng buhay.
At guminhawa na rin po si Jerome kasi nakainom na po na siya ng maintenance, hindi na po na siya lagi nagsisisyo. Nakapagpahinga na rin ako. Hindi tulad po noon, hindi nahawakan ni Daddy Frankie. Araw-gabi po, puyat ang dinadanas ko. Ngayon, pag-araw, tulog siya. Minsan po, gabi, gising. Pero tahimik lang po.
Lalo po akong napabilib kay Daddy Frankie nung binuhat niya si Jerome papuntang hospital, ano, Nay? Grabe, no?
Opo. Ang bigat, sabi niya. Buti na, nakakayanan mo pa, sabi niya ni Daddy Frankie sa akin. Tinitiis ko po lang, Daddy, kasi walang ibang magbubuhat. Kahit pagod na pagod, tiyaga lang po yung ano, ginagawa ko sa anak namin. Wala naman nakatulong sa amin kahit ano. Yan lang po si ano. Sa lahat po ng tumulong po sa akin, lalong-lalo na po kay Daddy Frankie, Panginoon Diyos po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Ganyan din si kay Jerome po, nagbibigay po ng ano, pambili ng gatas, pambili ng ulam. Maraming maraming salamat po. Pasensya na po niyo, hindi ko nabanggit. Kasi nakalimutan ko na sa dami yung tumutulong sa akin po.
Ayun po, ano. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Daddy Frankie at sa pamilyang ito. Sa lahat ng tulong ninyo po ay hindi po nasayang. At ito po, nakikita natin yung patapos na yung kanilang bahay at yung kanilang tindahan na ito yung ano, pinakasimula ng pagbabagong buhay nila nanay. So, maibsan yung hirap na dala nila sa kanilang araw-araw na pasanin. No, sana patuloy po nating panalangin na gumaling yung kanilang anak. So, yan po mga kababayan. So, abangan po natin yung pagtatapos ng kanilang bahay hanggang sa matapos. Suportahan po natin. Lalo na ang buong team Daddy Frankie at ang ating founder na si Daddy Frankie sa kanyang misyon.
Layman. Apply ako trabaho.
Ay, mag-apply ka ng trabaho.
Oh.
Ano ka mag-apply ng trabaho? Yaman-yaman na.
Kasi mahirap na ako eh.
Mahirap ka na?
Oh.
Ano ba ang mga talento mo?
Talento. Kasi ako lalagay dyan eh. Marunong ako dyan eh.
Kaya mong magbuhat, gano'n.
Kaya, ganun.
Subukan nga natin kung kaya mo.
Oh, alam ko dito, alam ko eh.
Sige.
Dito muna. Dito, dito. Tingnan natin, oo. Oh, dito muna. Ipasok mo dito, dito. Kasunod. Yan.
Ano, pwede. Napasa ako.
Itapat mo sa ano, yung, yan.
Ah, Simon, merienda muna tayo.
Merienda?
Ah.
Eh, hindi ka pa naka-umpisa, magmimerienda ka na.
Ito ko, merienda natin. Ah, tikoy.
Tikoy? Ay, masarap yun.
Ah.
Saan tayo bibili ng tikoy?
Tamis Luyan.
Sa?
Tamis Luyan, tikoy.
Bayan?
Ah, putong bongbong.
Puto bongbong, ah.
Bibingka.
Ah, parang bihira yung mga hinahanap ng merienda.
Tapos bili ng putong bongbong, pati bibingka. Tapos bili yan.
Yan, sa bayan. Ano pa mga, ano, iba pang mong talento?
Eh. Mga tao, mamarinday ko na.
Pameriendahin?
Oh.
Wala pang alas 10, mamaya.
Mamaya.
Pameriendahin. Oo.
Eh, Simon, yung tapusin mo trabaho mo, ha. Walang hintuan, ha.
<laughs>
Mga tao mo, walang tama-tama, tuloy trabaho.
Oo.
Oh. Oh, mga tao mo.
Oo.
Oh.
Ako yung boss ko, ah.
Eh, ang amo mo, ako na.
Ay, ikaw nang boss namin ngayon.
Hindi, engineer ako eh.
Ay, engineer.
Oh, engineer ako. Akong boss, akong amo, engineer.
Ba't ka nag-a-apply? Eh, engineer ka pala.
Ha?
Eh, ang dami niyong gold. Mayaman na kayo, nagtatrabaho pa kayo.
Oh, marami.
Naghahanap ka pa ng trabaho.
Oh. Gusto ko, bala ko, papatay akong building dito eh. Oh.
Ay, di, hindi mo naman lupa yan. Paano ka magpapatay ng ano dyan, building?
Sino?
Ikaw?
<laughs> Hindi ko lupa yon.
Oo.
Pwede yun. Bibili kong lupa, babayaran ko.
Yun, pwede.
Oh.
Marami ka palang pera, boss. Eh, ba't nag-a-apply ka pa?
<laughs> Well, sabi ko, hindi tayo kwentuhan. Tuloy trabaho.
Ah, sige, sige. Ah, opo, boss.
Oh, sige.
Pasensya na, boss. Ah, ito, boss, oh.
Engineer ako eh.
Ay, engineer ka na. Ako na pala yung ano.
Ikaw yung tao ko.
Oo, sige, boss.
Engineer. Eh, good.
Tama ba itong ginagawa ko, boss?
Oh, tama. Hindi pwede.
Ikaw bahala, boss.
Una na ako.
Ano, merienda muna kayo. Boss, merienda muna, boss. Merienda muna tayo.
Marinda.
Matapos mo lang kumain, Bandam, merinda ka na naman.
Oh.
Sabi ni Bandam, patatapos niya lang.
Sa amin, kung wala kami yung minsan walang-wala kami, ikaw ang nagbibigay po ng panggamot ni Jerome. Kaya Mayor, salamat po sa mga binigay mong tulong sa amin. Maraming maraming tulong ka na, nagpatabon ka ng bahay namin. Kagaya ng nababaha, binigyan mo kami ng isang load na malaki na bato, tinabon namin sa kwarto ni Jerome. Maraming maraming salamat po.